Good morning mga guys. Maraming salamat mga guys sa inyo sa mga bibili nyo sa akin kahit mga tira-tira na lang sa akin mga itong mga ano, shout out sa mga malunggay na ito nagsipaso na marami dyan sa punduhan mga guys, na mga puro gaya-gaya na isang may-ari. Shout out sa may-ari. Lahat na lugar na lang. Suyurin nyo na lahat na mga ano, pagawa ka ng pagawa. Sige. Gusto mo, sarilihin mo ang mundong ito. Dahil ikaw na lang ang may ano dito sa buong Malabon na ito. Ikaw na lang may-ari, kada kanto. Puro na lang sa'yo lahat. May-ari, shout out sa may-ari, shout out din. Sana yumaman ka sa mga ginagawa mo. Sa puro ka na lang kompetensya. Hindi ka naman nga binabawalan pero inaano mo na lahat. Ginakarir mo na lahat. Ang lahat na paghanap buhay mo. Yung mga taong maliliit, inaapakan mo. Dahil nga sa lahat-lahat na lang sa'yo. Mga tinda mong malunggay na yan. Sana yumaman ka. Sa mga pangano mo sa mga nagtitindang mga nagbabike. Yun lang masasabi ko sa'yo. Sana yumaman ka. Wala akong masasabi sa iyo. Sana yumaman ka. Inangkin mo na lahat kada mga barangay. Dito dati mag-isa lang ako dyan sa punduhan na nag-iikot. Ngayon kadami-dami na. Dahil sa kagagawan mo, ang negosyo mong gusto mong yumaman, na mayaman ka na siguro. Nagpapayaman ka. Sana madala na sa pagkamatay mo ang pera mong yan. Mga guys, ako naman ako ay na ano ko lang sasabi yan. Dahil gusto nyo lang ubusin lahat ng mga pisto kong nilalagyan. Lahat nandyan na sa inyo. Dahil sa kagawa ng mga <clears throat> ano mong yan, mga tauhan. Ako ay isang estero-estero lang. Dala ko lang 14. Gusto nyo ubusin. Puro lang sa inyo. Na ako'y may pamilya rin. Isang hamak lang manlalako din na inuubos nyo rin. Kinukumpetensyahan nyo. Napakarami kahit saan sulok sa buong Malabon na ito. Puro na lang sa inyo. Shout out mga guys sa mga gahaman. Gahaman sa hanap buhay. Yan mga guys, kayo lang mabubuhay. Okay lang, isang ano, pwede na. Kahit isa lang dyan sa punduhan. Kaso, lima na, naging pito pa ako. Pang pito ako.
Ayan mga guys, sabi ko, puro na lang sa inyo lahat. Kahit saan na kanto, kahit saan na lugar, mayroon sa inyo lahat. Purong mga rolling pandesal na lang. Sana yumaman ka. Yan lang masabi ko sa iyo. Di ka makontento. Sige, pumagawa ka ng pumagawa hanggat gusto mo. Yan. Ano naman ang balik sa iyo na puro isang katirbang tira. Ayun. Sana isang balik na katirbang pandesal ang magagawa sa inyo na matitira. Oh, yan mga guys. Shout out mga guys. Ito mga guys. Ito mga guys. Aking mga ano. Ito mga guys, maliit pa ito dati. Ngayon, napakalaki na. Nag-uha-uha pa yan. Umiiyak-iyak pa yan dyan sa eskinita dati. Ngayon, malaki na siya mga guys. Ilang years. At saka yung mga guys, shout out. At saka ano, tawag dyan. Condolence sa mga kung sino mang namatay sa inyo. Shout out mga guys. Ayan mga guys. Shout out, shout out. Welcome to my vlog mga guys. Ayan mga dala kong mga pandesal. Hindi rin ako niiwan. Salamat, shout out sa inyo sa pagsuporta nyo sa akin. Sa mga kapanood nito, i-share niyo na ang aking mga lahat ng mga sinasabi. Guys, para makatulong tayo. Ay, makatulong naman tayo sa kapwa natin na kung sakaling ako'y kikita, na itutulong ko talaga ito. Sana naman masuportahan nyo ang aking YouTube channel. Pakisearch na lang ang YouTube channel ko. Mahirap na vlogger, makikita nyo yan sa YouTube. Mga ka-guys, ang aking mga ginagawa, hindi lang para sa akin, para sa lahat mga ka-guys. Pag ako'y kikita na, kahit nga yan sabi ko sa inyo, kahit hindi naman ako kumikita, at least nakakatulong pa rin ako. Hindi ko naman sinusumbat sa lahat ng mga binibigay ko. Basta makita ko ang mahihirap na mga natutulog sa mga anong yan, yung mga kahubad-hubad mga damit, yung walang ano, kahit pangtawid gutom lang, at least nasuportahan natin mga ka-guys. Shout out sa mga naunang ito. Ayan, mga ka-guys. Pero talaga mga ka-guys, lahat na malunggay na yan, sa kanya na lang inaangkin ang buong Malabon. Magnabutas, maglitre, lahat sa kanya pwesto yan. Gusto nga magpayaman, sige magpakayaman ka. Pero ang abutin mo naman, puro tira. Oh, ayan mga ka-guys. Shout out sa mga madaanan ko. Ayan, condolence sa mga nadaanan ito. Dahil Ano sila, masakit din talaga. Yan, sa mga namamatayan na yan. Mga guys, nandito na tayo malapit sa simbahan. Mga guys, ngayon, ako dati, mag-isa lang ako dati dyan. Mag-isa lang ako dati dyan sa punduhan na yan. Palengke. Isang ikot lang dyan, tapos bigay, bigay, bigay. Pagbalik, abay bayad. Okay, ang iba naman nakiusap, oh, bukas na bukas. Ang iba naman, bukas na din na natatapos. Wala nang kabayaran, hindi ko na kinukuha yan. Ayan ang kagustuhan nila. Shout out na lang sa mga taong hindi marunong magbayad. Okay, bigay ko na lang sa inyo yan, mga ka-guys. Ayan masasabi ko, itong malunggay na ito, shout out sa iyo malunggay. Gusto mo lang sarilihin ang mundo dahil sa iyo na lahat. Marami kang tauhan kahit saan mga ano, palop yan. Sige, kunin mo ng kunin. Pumagawa ka ng pumagawa hanggat gusto mo. Yan. Lahat ng mga sulok dito sa Malabon. Ikalat mo na buong Maynila kung talagang gusto mong yumaman. Iyan. Masasabi ko, dalhin mo sa pagkamatay mo. Yan, masasabi ko sa inyo. Ang taong guhaman sa hanap buhay, talagang sinasamantala yan na maraming bumibili. Sinasamantala yan. Sana naman, tumira naman kayo. Hanap lang kayong ibang lungga, hindi lang puro dyan. Nag-iisa lang. Thank you mga guys. Pag-subscribe ang YouTube channel, Mahirap na Vlogger mga guys.